Magandang araw mga idol. Samahan niyo ako at ikutin natin ang mga magagandang pasyalan sa Sagada Mountain Province. Pagdating talaga namin mga idol, dito kaagad kami pumunta sa pamosong Sumaging Cave. Ayan, eh, andito kami, kasama ko yung mga kasamahan ko. Andito pa lang kami sa bunganga ng ano ng kuweba. Ayan mga idol, naglalakad ako pababa dyan sa kubo na yan kasi mag-register muna kami bago kami makapasok doon sa loob. Kailangan pala eh, magpapalista, hindi ka basta-basta na pumasok sa loob. Ayan, dumire-diretso na ako kasi nagpalista na pala yung mga nauna kong kasama. Marami kami mga idol, kaya pag napasyal ka ng Sagada, ito talaga ang huwag mong palampasin, yung makapunta dito sa Sumaging Cave. Kaya papasok nga kami, titingnan namin kung gaano kaganda sa loob. Ayan, dito maraming mga turista din. Ayan, may mga nakasalubong kami na mga turista. Paakyat na sila. Pababa kasi ito mga idol, kaya hagdan-hagdan siya oh. Yan ay pagdating namin dyan, nandyan na kami sa bungad lang pala kami ng ano, ng kuweba. Hindi kami papasok sa loob dahil kailangan pa pala namin ng ano, flashlight. Ah, madilim sa loob at saka kailangan ng tour guide. Kaya sumilip lang kami dito sa may parte ng bunganga. Yan, bunganga na yan. At maya-maya, babalik rin lang kami, aakyat kami dahil mayroon pa kaming pupuntahan mga idol. Ah, pag ano dyan, picture-picture muna para may souvenir. Yan ah, yung mga kasama ko, yun, picture-picture sila para daw mayroon souvenir na galing dito sa sila sa Sagada. Yan mga idol, pa ano na kami? Pa akyat na kami, babalik na kami doon sa taas. Naglalakad, tingnan mo yung mga hagdan niya oh. Ah, ilang step din ito, ang, ang haba din. Ang daming step-step na lalakaran mo. Na exercise sa kakalakad. Pagkatapos dyan mga idol, mayroon pa kaming isang lugar na pupunta na isa rin sa pinakamagandang pasyalan dito sa Sagada. Punta kami ng Blue Soil. Ito, daanan niya oh. Tingnan yung daanan niya. Sa paligid, puro pine tree. Kaya napakalamig na lugar pala dito dahil nakapalibot lahat ng kahoy. Puro siya pine tree. Tingnan mo yung pagdaanan namin, oh, napakalinis. Yung ano na yan, halos hindi mo makikita yung lupa dahil puro dahon ng pine tree yung tinatapakan namin mga idol. Ayun yung mga kasama ko, nahuli sila. Kaya, nauuna na yung iba rin nung kasama ko dahil medyo malayo-layo pa yung sinasabi nilang Blue Soil.
O Kaman Otik daw ang tawag dyan mga idol dito sa Mountain Province. Yan, malapit na pala kami. Matatanaw na. Nauna na yung mga kasamahan ko eh. O ayan mga idol, dito na nga kami. Mayroon nauna na yung mga bata. Naglalaro na sila. Yan o, di ba? Napakagandang tingnan o. Ma-blue or puti ba ang ano nito? Lupa na to. Kaya sabi, sabi pala nila blue soil. Kaya blue pag titingnan mo sa malapitan, pag malayo, puti. Pero ang tawag talaga nila dito, Kaman Otik. Ayan yung mga ano, bata naglalaro. Pag tinitingnan mo kasi siya mga idol, parang ulo yung utak ng tao. Kaya pala Kaman Otik daw. Like a brain sa English. Yan o. Blue na blue, napakagandang tingnan. Perfect sa selfie-selfie, picture-picture dito ng pamilya. Ito yung perfect na pasyalan. Kaya pag napasyal kayo ng Sagada mga idol, huwag niyong kalimutan dumaan dito sa Blue Soil. Ito yung pinaka-perfect na pasyalan sa pamilya, mga bata, laro-laro. Punta naman tayo sa mga magagandang sakahan dito sa Sagada, dito sa Nakagang. Uh, rice terraces din pala, mayroon sila dito mga idol. O, tingnan nyo yung mga taniman ng palay nila dito. Oh. Napakaganda. Ang tataas ng pilapil pero napakaganda tingnan dahil nakasiminto. Yung mga idol, oh. Hindi ka madulas, walang putik dahil nakasiminto yung daanan ng tao. Tapos sa side by side, tanim na palay. Sa kabilang side mga idol, pag lumingon ka, kikita mo yung mga punong kahoy na pine tree. Tapos makikita mo yung Sea of Clouds. Sa baba ng sakahan na to, na taniman ng palay yun, makikita mo yung ulap doon sa baba. Oh. Napakaganda tingnan. Dito mga idol, kahit lumabas na yung araw, malamig pa rin ang panahon, kaya naka-jacket or naka-sweater pa rin yung mga kasama ko sa sobrang lamig. Kaya perfect talaga na pasyalan dito sa Sagada mga idol.